Ano pong dakop nindo? Dilis. Ayos. Hilingon ta guys ang uh, dakop ng mga taga Tigaon ay taga Santo Niño. So live tayo dito guys sa Bicol. At ito ang huli ng mga mangingisda. Ayan guys, uh, jackpot sa Dilis.
Nabubanginan.
Dracula suhito.
Sigurado na nasa laga na ano pa.
Ayan guys ang uh, Dilis.
Uy, uy, ula ay. Uy, Dilis Bulinaw.
Pare, oh, lagay niya pare, lagay niya.
Dilis dito sa Bicol na jackpot.
Isuga di di, isuga. Isuga ta di ma.
Bulinaw.
Bulinaw.
Angata, angata, angata. Di, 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 di.
Op, op, op. Oh, oh.
Yan. Oh.
So yan, uh, live po tayo dito sa Sagñay.
Wala na yung banyera na.
Oh, ano ba ang sarap?
Wala na.
Oo, oo, oo.
Wala na.
Ayun yung di wala pa kami vlogger.
Glenn! Ayun oh, sa may cottage may sarap ang banyera.
<laughs> Yun.
Kulang daw.
Uli pa! Kukulangon.
Padi o padi.
Yung
Ayan guys, ang dami.
Hello, sa may cottage sila. May banyera dyan saro.
Dami.
Oo.
Ali ano ne?
Ho ho.
Sa gitna, kalit. Sa gitna. Kadet.
So, yan po kita mo niyan sa barangay uh, Santo Niño, Sagñay, Camarines Sur.
Ini. Oh. Ang atay ni Jay.
Ayan po ang uh, huli ng mga mangingisda ngayon ay dilis.
Lapis ko na lapis. Tama mo panhay. Hmm. Lapis oh, oh, lapis. Buli na mo sa antuyo. Oh, diba? Oh.
At sa nagay ng dagat eh madali.
Yo, dyan na, dyan na, dyan na.
Yo, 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 yo.
Oh.
Tama karga kita.
Di. Ya, galit. Lat. Sarado mo. Sarado mo muna.
Banyera, banyera, banyera. Tama, tama na.
Tama na muna, muna. Banyera pa. Sarado mo na muna. Sarado muna, sarado.
Banyera pa, banyera.
Sarado, sarado. Na, si Kalit ayan oh. Ano to? Uno, ino, sayang ka na oh.
Ayan, kurula na.
Ayo pagsayangon ta.
Lat, lat, ayo, si Kalit oh.
Ayan, shout out po.
Maano kita mabusong.
Oh.
Ito yung ano eh.
Daming uh, huli ngayong dilis dito sa Bicol.
Sana ba?
Ayan.
Ginida na.
Kita.
Ano pa de?
Oh, yan, na, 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 na. Oo, oh, oh, na. Oh, Pakulog
Di na nindo pa yan, para harap ko dito.
Sige, sige.
At sana, sana may mga hito ha.
Sige, pagparakano lang. May ito pati.
Hito.
Para sa
Sa banyera.
Bawal mo para picture ka sira. Relief ang dagat sa amin.
Oh, ayan po ay blessing.
Biyaya ang dagat. Yung mga perturan.
Sige. Kulang pa, kulang.
Banyera pa, banyera.
Banyera pa. Lagan.
Ayan, yan po kita dito sa Barangay Santo Niño.
Pa, sarong banyera pa pa de.
Ina, dito, dito,
Pa.
Ito po yung tinatawag naming dilis o yung uh, masarap na gawing uh, dried fish.
Oh, dali.
So ito po ay uh, hindi na po ito lumalaki. Ganito po siya kaliit talaga. At uh, ito po ay uh, ginagawa ditong kabuhayan ng mga mangingisda.
Padaw dito.
Linis lang yan.
May hito ha.
Pwede lagay pa diyo.
Luway-luway sa pagkaukaw.
Ito ah.
O yan o. Yung mga ito, yung mga ito.
Mga ito.
Ayan. Magayon, no? May hito talaga oh. So ito guys, yung dilis na sikat dito sa aming lugar sa Bicol.
Yan, sa balde na muna.
Pwede, bilagat na.
So hindi na po ito uh, masyadong lumalaki. Ganito po talaga ang size nito.
Diyan muna lahat. Pira sa
Kaya baka sabihin ng iba ay mga maliliit na isda ito.
Oh, ilan mo?
So ito po ay uh,
Ay, sa balde.
talagang uh, ganito siya kalalaki.
Awara pa no, yan pag inawara pa.
Ayan, dami.
Ano
Nakatulo naman oy, tulo. Nakatulong banyera.
Talat, talat.
Oo, oh, panahon na, panahon.
Ito lang nga napagyan.
Di ba, ito ano?
Lapis.
Oh, sige, sige. Pag inawara pa, ay. Huli,
Ayan, dilis.
Tama na, tama na. Oh, malanog naman, malanog naman.
Lumabakal siya ako.
Lanugan. Malanog naman, malanog naman.
Mabakal kitang sira. Mabakal po kaming sira. Pwede manoy magbakal pong miski duwang kilo.
Sige.
Iya po.
Bayaw, mabakala doon na kilo.
Dahil na, tatawan ta na lang.
Mutawan niya sana.
Kaya na. Tawin na to.
Tawin na daw.
Samantala lang yan.
Oo.
Alright. Thank you very much.
Panuan na lang yan. O, panuan na.
Habang nga.
Ayan sa probinsya guys.
Oo.
Baka madali ka manoy kan hito po.
Yung may hito.
Hindi yung problema na.
Hmm. Oh, sige, ayos na yan.
Ha. <clears throat> Hindi na mo, pusay.
Dahil man po kayo.
Ano po, sir?
Oh, yan po si Manoy, shout out. Salamat po sa sa imong bulinaw.
Ano po?
Hindi po yan sa barangay Santo Niño. Oy, gabat kabat. <laughs> Gabat kabat, kabad-kabad kita kani. Kabad-kabad kita kani. Oh, yan, salamat po Manoy.
Sir, salamat, shout out, sir. Kalma, sir.
Okay, salamat Manoy sa bulinaw.
Kapuyong ka,
Dakulon pa guys na nagkaarano sa baybayo, nagkahurulog. Tigupururot kan mga aki para mayong sayang. So wala po yan sayang. Uh, sinisimot po ng mga bata yung mga maliliit na isda. Oh, picture, picture.
Oh, picture, picture.
Oh, one, two, three.
Shout out kayo dyan!
Shout out. Alright. Salamat po. Alright. Oh, yan guys ha, wala po yan sayang. Sinisimot po ng mga bata yung mga nahulog.
O, ayos na naman yung
So ito, isa po ito sa mga kabuhayan dito sa aming lugar. Ito po ang uh, kabuhayan ng mga mangingisda dito sa tabing dagat. Ang uh, panghuhuli ng dilis. Masarap po itong uh, binibilad sa araw, ginagawang tuyo. So ang dilis po, uh, ang bulinaw po ay uh, hindi na po yan. Ganyan po ang size niya talaga. Ganito lang kalaki. Hindi po yan lumalaki guys. Baka isipin nyo ay uh, maliliit na isda. Hindi po. Yan po ay uh, talagang ganyan na kalalaki. At salamat po sa Lord kasi maraming blessing ang nakuha ng mga kababayan natin ditong mga mangingisda. Ayan o, pati mga bata, tuwang-tuwa.
Pag-isa ang neto.
Besendo pagkisiyon ang hikot.
Tamasakit pag-iray ka amo. Maringan ka naglaog sa tuwang bulinaw.
Iyo po ni ang uh, blessing igdi sa barangay uh, barangay apod ka na Santo Niño.
Ingat kami dito, makamay na po dyan. Santo Niño.
Sanit po ni Santo Niño Dakula.
Dakula.
Oh, yan. Santo Niñong Dakula.
Santo Niño Dakula.
So pag dito po, pag tumulong ka po sa paghila, uh, mayroon pong partihan yan. Uh, libre po, bibigyan ka ng isda pag ikaw po ay humila. At tumulong ka po sa pag uh, ayos ng uh, lambat. So ito,
Okay, pabot nga yung balde dito, okay? Sayang daw yung ano.
shout out tayo ng mga mahihigos na parasira. Ayan guys, so sila ay uh,
Alat, alat.
ano po yan manoy mahulog? Gipaw naman po ang hulugan kaan.
Yun o, ini, ini.
Gipaw naman an. Gipaw naman manoy, manoy. Yan pong hulugan an gipaw naman.
Sige po, yan po. Kuya pintadan, kuya sira na pintadan sila kulay ng itim na. Yan, yan.
Nahiling man po na.
Oh, iling, iling siya. Kan, pintadan ko. Yung bulinaw yan, linis.
Kahapon pa po ito lumabas dito. Kahapon na jackpot, na jackpot din ng mga mangingisda natin dito sa Bicol. Ang uh, dilis.
Sa akin, ito yan lang ito. Uh, nakakaano lang yung mga kaukawit sila ang nakukuha ka. Malalaki ang mga kuya kan.
Malalaki ang butas ng net.
Oo, malalaki.
Yan, malalaki po ang butas ng net na ginagamit dito. Kaya hindi lahat nakukuha. So sobrang kapal po ng uh, gipaw daw. Yan, uh, pumasok sa bulsa itong uh, dilis.
Yan, yun na lang yan sa bulsa.
Masarap to guys sa ano, ukoy.
Kusa na lang ito pinapasok sa bulsa. Bulsa.
Karlog sa sa bulsa naman oy.
Oo, napasok na lang yan sa dyan Pasok na ba? Kaya niya na dilis.
So, bako ni sum burirawan.
Hindi apo ni kuya ni Guraya na.
Ah, gurayan. Bako ni sumaisdol.
Mak ini ang mga mabot na dilis talaga.
Talagang dahil siya minapir, ano an, mina rabas.
Dawa maano mo na sa pahaw, dahil sa mina, oh, itong sarong klase dilis, pag nakulong mo, lagpas na ng dilis.
Permanente andyan. Kun, ayo, minapursa.
Oh, wala, tayo wala makakuha dyan na.
So, iba-ibang uh, klase guys ang uh, dilis.
Kita mo, talaga ito, talaga.
So, marami pang ano, yun oh. May sumubok naman na isa na bangka at uh, pumalaot na po. Marami po ngayong naglalabas ang dilis. Sa ibang lugar, nung nakita natin ay mga turay o yung uh, tawag dito, yung uh, turay at ano bang tawag ng turay sa Tagalog. So dito naman sa amin ay ang uh, dumagsa ay ang dilis. Sa ibang lugar ay iba. Yung turay po ang dumagsa. Dito sa amin dilis. So kakatapos lang po ng bagyo, grabe ang ano, grabe ang ati. Nagagulpi man kamo noy. Dit man sana. Ah, mahiras mahiras pa no. Mahirasan pa. So ang isa po niyan ay sa mga tumulong, ang isa po ay sa may-ari. So yan, ganyan po ang hatian dito. Kalahati sa may-ari ng lambat at bangka, ang kalahati ay sa mga tumulong diyan. Sa mga tumulong na yan, paghati-hatian po nila yan kung ilang kilo po yan, uh, equally divided, pati yung mga bata. Kaya meron na naman po kaming pang-ulam. May pang-ulam na naman ang mga mangisda. So matapos ng bagyo ay uh, at least meron pong mga blessing na dumadating dito. Uh, maraming blessing ang uh, natanggap ng mga mangisda dito sa aming lugar. So malapit lang po ito sa Sagñay uh, Port, sa Nato Port. Uh, doon po ang uh, Nato Port, ayun po ang Atulayan Island, at doon po ang uh, barangay uh, ang uh, San Jose, Municipality of San Jose, Lagonoy. Location natin dito ay uh, Sagñay, Camarines Sur, the fourth Congressional District ng uh, Camarines Sur, guys. So salamat sa iyong uh, ating uh, five thumbs up. Salamat guys sa thumbs up dyan. Pakishare ng video natin. Salamat sa mga hindi pa nakasubscribe. Please uh, subscribe our uh, YouTube channel.
So, anong anong luto mo sa nakuha mo?
Ay, may Ah, Balad.
Ay balad din daw.
Hindi po.
Gibon tuyo.
Kinilaw.
Kilaw.
Dilis.
Dayon do tig ano, tig ukoy. Noy.
Iyo man.
Ako, okay ko, sir.
Anong masiram na luto kaan?
Okay.
Ukoy.
Bako po, ano y- yan, on on.
On-on. Tig uno nindo sa ano daw kamatag.
Bako man po.
Anong tigpatusan nindo?
Daw kang Jubilina.
Natong. Ha?
Jubilina.
Ate gamit na Jimmy na. Makubol ba kayaan?
Leo.
Dayman?
Habang natulog.
Oh! Sige ko kan.
Tingin ko ah.
Nagbablog ka po.
Pangani.
Oh, shout out.
Alangan, nakalive nga ni.
Madadalan mo ni, madadalan ka na sa YouTube.
Pim! Shout out daw.
Shout out oh. Manay, bakal na po.
Shout out sa kalbo.
<laughs>
Shout out sa kalbo.
Ano, bakal mahagad kami.
Ah, mahaga daw yan po.
Mahagad lang kami tamay kami pambakal.
Ah, ganyan po dito sa probinsya. Pag merong nakajackpot ay uh, sharing. Salamat po sa inyong panonood, guys. Ah, nasa pang area kami. Malay kita siya pag naka
Mahiling ako ni John Lloyd. Sige, <laughs>
Ay, sino yung isa, shout out mo? Shout out.
Boy, yao kami hindi boy sa dagat.
<laughs> Yan po siya sa in Min- Mindanao.
<laughs> Lloyd, Mindanao. Ay, kaya Lloyd, doon oh.
Ano po na yung pangalan mo? Pangalan mo na.
Yulita.
Oh, shout out.
John Lloyd Carable. Yeah, Lydia boy.
Thank you guys.
Baka di yan. Ano, G? Bakit ka kumukuha dyan, G?
Ay,